Graphic artist sa umaga, negosyante naman sa hapon. Ito lang naman ang natagpuan naming food tripan. Dito lang yan sa Sampaloc. At hindi nga lang basta pogi si Bossing dahil napakasipag niya pa, dahil nagagawa nga niya na pagsabayin ang kanyang pagiging freelance graphic artist at ang kanyang negosyo tuwing hapon. At kahit nga hindi siya sikat sa social media ay talaga namang binabalik-balikan na siya ng kanilang mga parokyano. At dito ay napakarami yung pwedeng pagpilian na pagkain tulad ng rice meal, pika-pika, at kung nauuhaw naman kayo ay marami din silang klase ng inumin dito sa abot kayang halaga. At dito nga lang yan sa McCandy Shawarma na matatagpuan naman sa P. Florentino Street, Corner Basilio, Sampaloc, Manila. At open naman sila dito mula five P M up to twelve A M. So paano mga boss, gutom na ba kayo? Tara, kain tayo!
May egg muna yan.
So yun mga bossing, nandito tayo ngayon sa P. Florentino Street, Corner Basilio. Malapit lang to sa Maceda at may natagpuan tayong food tripan dito. Ayan guys. Bossing!
Hello po.
Bossing, anong pangalan ng tindahan nila, sir?
Ah, dito po sa Makandi Shawarma po.
McCandy Shawarma, sir.
Opo.
Pero ang pogi mo naman, sir.
Ay, sir.
Sa isang ngiti mo lang, ang init ng
Ano ba yung mga tinitinda nyo dito, sir?
Ang pinaka-bestseller po namin dito, shawarma, sisig, tapa, at marami po pong iba.
Tag magkakano naman, sir, yung mga tinda nyo dito, sir?
Ah, actually, sir, eighty-five pesos, sobrang sulit na sulit na.
eighty-five lang, sir.
Oo, sir.
Grabe, sir. Ang mura niyan, sir, ha?
Good for two person na po yung eighty-five pesos.
Hmm. Anong oras naman kayo, sir, nagbubukas dito, sir?
Ah, five P M onwards po hanggang twelve midnight.
Araw-araw po yun?
Araw-araw.
Sir, pa-order naman ako, sir, ng ano, sisig shawarma saka Hungarian silog.
Sige, sir. Wait lang po ah. Bibigyan ko.
Sige, sir. Thank you.
Okay.
At ika'y sasabihan.
So yun mga bossing, titikman na natin tong uh, bubutripin natin na uh, dito sa McCandy Shawarma. So ito yung in-order natin, guys. Oh. Mga bossing, oh, Shaw Hungarian for only one hundred twenty pesos. Ayun, oh, grabe, ang, ang, ang laki ng serving nila. So tikman na natin. Unahin na natin tong ano. Ito yung trending sa Quiapo. Hindi guys, joke lang.
Ganda ng ano.
Mm.
Parang ayaw mong galawin.
Grabe, sarap ng Hungarian, ha.
Hmm. Actually, sir, magugulat mo kung
Sarap.
Ano kaya sa buong idea?
Ang ganda dito mga boss. Nako, mga babae dyan.
Baka yung serving niya ng company instead na
Mabubusog talaga kayo dito. Hindi lang masarap yung pagkain, pogi pa yung nagtitinda.
Sarap. Next natin titikman mga boss, siyempre, yung kanilang sisig rice for only ninety pesos. ninety pesos, ganyan karami. Diba? Ang laki. Saka napakaganda ng plating nila sir dito. Ma-amaze ka, ang ganda. Parang kumain sa sikat na restaurant. May pagkamaanghang lang siya. Pero kung mahilig kayo sa maanghang, ako, sarap na ito. Sarap na ito ah.